Malagim na gabi, mga tagapakinig ng aking kwento. Ako si Lola Basyang ay may ibabahagi akong kwento tungkol sa isang makapangyarihang mambabarang na nagngangalang Majur. Siya ang reyna ng mga sinaunang mambabarang at salamangkera. Kinatatakutan ng lahat. Sa kanyang bulong at barang, kayang pumatay at malabasin ang mga nakakakilabot na insekto sa bibig at katawan. Ano kaya ang naging kapalaran ng reyna ng mambabarang? Tunghayan ang buong kwento at iba pang kamanghamanghang salaysay ni Lola Basyang. Bago ko simulan ang kwento, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang mahiwagang kwento at kapanapanabik na kwento mula sa ating alamat at kasaysayan. Kaya, hala, simulan na natin. Ito naman ang pamagat ng aking kwento, ang paghahari ni Majur, ang reyna ng mambabarang. Sa malayong isla ng Salagdoong, isang lihim at nakakatakot na pulo sa Siquijor, naninirahan ang pinakakakinatatakutang nilalang sa buong isla, si Majur, ang reyna ng mga sinaunang mambabarang. Ayon sa mga matatanda, siya ay may edad ng 132 taon, isang halimaw sa anyo ng matandang babae na may mahabang pulang buhok, namumulang mga mata, at isang katawan na nagkukubli ng lagim. Siya ay bulag, ngunit sa kabila nito, walang nakakatakas sa kanyang makapangyarihang barang. Si Majur ay nagmula sa angkan ng mga kalwagi, ang mga itinuturing na tunay na manananggal ng kapis. Ngunit sa Siquijor, siya ay hindi lamang isang pangkaraniwang mambabarang. Siya ang tagapagdala ng sumpa, ang nilalang na pumapatay tuwing Biyernes ng madaling araw. Walang sino man ang nakakita sa kanya. Tanging ang kanyang dalawang ulong uwak ang nagpapaalala sa lahat ng kanyang presensya. Ang ibong ito ay ang kanyang mga mata. Nagmamasid sa gabi. Hinahanap ang kanyang mga susunod na biktima. Sa Siquijor, matagal nang may alitan ang mga albularyo at ang reyna ng mga mambabarang. Pinangunahan ni Apo Damian, ang pinuno ng mga albularyo, ang laban upang tapusin ang madugong paghahari ni Majur. Sa bawat dasal at ritual, sinusubukan nilang pigilan ang kanyang sumpa. Ngunit sa bawat pagkilos nila, higit pang dumadami ang mga biktima. Ang mga kalalakihan sa bayan ay natagpuang patay, nakadilat ang mga mata, may gumagapang na mga insekto mula sa kanilang bibig at katawan. Ang ilan ay tinadtad ng hindi maipaliwanag na sugat na parang kinain mula sa loob palabas.
Sa pusod ng kagubatan, sa ilalim ng malagim na gabi, nagtipon ang mga albularyo upang harapin si Majur. Ang huni ng wakwak at ang sigaw ng mga asong lobo ay nagsilbing babala. Ang mga puno ay nag-alugan, tila may mga aninong gumagalaw sa dilim. Sa isang madilim na kuweba, natagpuan nila ang kanilang hinahanap. Naroon si Majur, nakaupo sa isang lumang trono na gawa sa mga buto. Ang kanyang mga pulang mata ay kumikinang sa dilim. Ang kanyang katawan ay balot ng itim at sirang damit, tila isang bangkay na hindi naagnas. Nagsimula ang labanan, ang mga dasal at orasyon ng mga albularyo ay sumalungat sa matandang salamangka ng reyna ng mambabarang. Subalit, sa kabila ng kanilang lakas, isa-isa silang bumagsak sa sumpang hindi nila maunawaan. Mula sa kawalan, nagsimulang gumapang ang makakapal na ulap ng itim na usok. Ang ilan sa mga albularyo ay agad na naglaho sa alingasngas ng hangin, animoy tinunaw ng mismong dilim na bumabalot sa kuweba. Ang iba naman ay nanigas, bumagsak sa lupa habang isang mahahabang bulate ang lumalabas mula sa kanilang mga tainga at ilong. Sa gitna ng kaguluhan, isang batang albularyo, si Isko, ang naglakas loob na lumapit kay Majur. Bitbit ang isang ginintuang anting-anting na minana pa sa kanyang lolo. Isang matinding sigaw ang umalingawngaw mula sa reyna ng mambabarang nang idampi ni Isko ang anting-anting sa kanyang noo. Ngunit bago pa siya tuluyang mamatay, isang malupit na bagyo ang bumalot sa kuweba. Isang puwersang tila nagbigay daan kay Majur upang makatakas. Sa kabila ng kanyang pagtakas, hindi sumuko si Apo Damian at ang natitirang albularyo. Ginamit nila ang sinaunang ritual ng pagpapanumbalik ng liwanag, isang banal na seremonya na isinasagawa lamang sa pinakamatinding panganib. Pinagsama-sama nila ang kanilang natitirang lakas at inilagay sa isang sagradong bato na tinatawag na batong apoy. Sa pamamagitan ng pagsunog ng mahika ni Majur, naniniwala silang mapupuksa nila siya ng tuluyan. Sa kanilang huling paghahanap, natagpuan nila si Majur sa isang abandonadong altar sa pusod ng isla. Nakahiga siya sa gitna ng mga patay na hayop at insekto, humihingal, unti-unting humihina mula sa epekto ng ginintuang anting-anting ni Isko.
Isinagawa ni Apo Damian ang huling bahagi ng ritual. Pinukol niya ang batong apoy sa katawan ni Majur at agad itong nagliyab sa isang asul na apoy na walang iniwang abo. Sa gitna ng kanyang nakapangingilabot na sigaw, tuluyang naglaho si Majur kasabay ng pagkalas ng kanyang sumpa sa buong isla. Pagkatapos ng laban, unti-unting bumalik ang katahimikan sa Siquijor. Hindi na muling nakita ang dalawang ulong uwak at ang takot sa bawat Biyernes ng madaling araw ay naglaho na. Ngunit sa kabila ng lahat, nanatiling palaisipan sa ilan kung tunay na naglaho si Majur o kung may naiwan siyang anino na magbabalik sa hinaharap. Sa pinakaliblib na bahagi ng isla, may isang matandang kuweba na hindi kailanman pinasok ng sinuman. Sa loob nito, sa dilim, may mahinang huni ng isang uwak nunuyab.